Sabi ni Bugard na
Wala talaga to si Bugard na to. Walang magawa talaga to sa buhay. Iasa pa sa mga bata yung pagkain nila. Mga ka-idol, nakikita niyo po, mga ka-idol, ah. Kasi pag-iyakan po yung mga bata, mga ka-idol. Magandang hapon, mga ka-idol. Nandito naman po kami ngayon sa area po kung saan po dito dinala po pala talaga ang mga bata. Mga ka-idol, baka nagtaka po kayo kung saan po, pabago-bago po yung location namin, mga ka-idol. Meron po kami asset po na laging nagre-report po sa amin, mga ka-idol, kung saan po ang area po, no, mga binabantayan nila mga tao. So ngayon, mga ka-idol, na nakapag-report po sila sa amin yan, nandito po pala. Dito naman po si Bugard nila na napansin po na nandito dito po si Bugard sa area na to ngayon. Kaya mga ka-idol, dali po kami pumunta dito. Ngayon nga po pala, mga ka-idol, alas 3 na po ng hapon, mga ka-idol, kami nakarating dito dahil akala po namin doon po pa rin sila sa taas po ng bundok po, mga ka-idol. So ngayon po, kasama ko nga po pala po syempre si Kuya Sando Adventure at si Jenny Payat Vlogs po at syempre si Kelvin Adventure, mga ka-idol. At syempre po, sana po support nyo pa rin po ako sa aking channel po na Ligaya Princess Adventure. At kahit nagsisimula pa lang po ulit tayo, mga ka-idol, sana po tulungan nyo po ako ulit na ma-monetize po, mga ka-idol. So tara, samahan nyo po ako sa aming pagbabalik po dito sa area na to. Nga pala, mga ka-idol, tuklasan po namin nakaraan po na ang bata pala na pinatay po is hindi daw po pala yun ang anak ng magsasaka po, mga ka-idol. So ngayon po, mabaka sakali po tayo na masakto ang binigay sa atin na tip sa amin binigay na ano, mga ka-idol, na nandito daw po yung bata na dalawa na anak ng magsasaka. So ngayon, mga ka-idol, wag po kayong mag-alala, mga ka-idol, sa mga humihingi po ng tulong sa akin, sa aming mga kaibigan. Siyempre po, nakontak ko na po yung iilan sa mga kasamahan ko dati at ngayon po, alamin ko po kung saan po ang pinaka-eksakto area po nila. So tara, mga ka-idol.
Ano sabi sa amin espiya,
Punta nga kami dito, mga ka-idol, dahil sabi po ng espiya namin is nandito daw po yung ang mga bata po dinala po. So tara, mga ka-idol, samahan niyo po kami.
Kasi yung sinabi ng espiya ko.
Sando. Sakto kaya itong binigay na area sa atin?
Di ba sabi ng espiya na may nakita sa tao dito, nakita raw.
Oo nga.
Oo.
Pero magmasid lang muna tayo.
Oo.
Tingnan muna natin kung sakto ang binigay sa atin na ano, area.
Oo.
Tara. Tara, ay habang di pa ma. So ngayon mga ka-idol, kasama ko nga po pala, syempre po si Kuya Sando Adventure po mga ka-idol.
Kasama ko si Ligaya, no? Adventure. Sumama si Ligaya.
Dahil nga po kasama po namin ngayon.
Sa ibang Ngayon, kasama Kasi
Ito po. Sa mga hindi po nakakaalam mga ka-idol, si Kuya Sando Adventure po ay dati ko pong bihag yan mga ka-idol. No? Noon po nung hindi pa po ako nagbago mga ka-idol.
sa
Pero ngayon po na binigyan niyo po ako ng pagkakataon na magbago po mga ka-idol.
sabi po niya sa amin, tatlong araw na po hindi binigay yung bata. Kaya ngayon, patuloy po sa paghanap sa bata, no?
Siyempre po si Kuya Sando Adventure po eh, hindi ko iniisip na makakasama ko po siya kapag magbablog na po ako. Pero dahil po sa tulong ng mga ka-idol, ngayon po si Kuya Sando Adventure ay isa na po sa mga kasamahan ko ngayon. Oo nga. So kaya ngayon mga ka-idol, natutuwa talaga ako dahil kung hindi po dahil sa inyo po ay hindi po ako magiging isang vlogger po mga ka-idol dahil sa tulong po ninyo po. Kaya ako naging vlogger po ngayon. So salamat po sa lahat ng nagsuporta po sa akin. Tsaka nga po mga ka-idol, medyo malakas po yung ulan ngayon.
Ang lakas ng ulan. Sige. Harap tayo na masilungan natin.
Tara, tara. Tara, tara.
Tara,
Kailangan ko nga makuha ng pandong ko dahil mababasa po yung cellphone namin mga ka-idol.
Nandito na dapat kami sa mga bibigay. Mga kasama niya. Kasama lang dalawang bata na.
Kailangan ko pong pandungan ng cellphone ko dahil mababasa po sa ulan mga ka-idol.
Magmasid lang po muna kami dahil gusto namin po siguraduhin mga ka-idol. Sakto po yung location po na binigay sa amin ng aming informant po mga ka-idol. So tara. Sige, tara.
Hindi ko talaga yung ano.
Pansin niyo ba yung bahay? Mga tao. Sobrang lakas ng ulan, kuya. Talagang sobrang lakas po ng ulan mga ka-idol. Talagang. Sige. Nay! Dapat dahon lang muna. Mababasa yung saksakan mo ng ano oh. Ay, ligaya. Yun na nga mga ka-idol, sobrang lakas po ng ulan talaga mga ka-idol. Kailangan po namin takpan ang cellphone namin dahil mababasa po sa ulan. Hindi Po kami makaayos po pag ano. Pala, kukuha po muna ako ng dahon, mga ka-idol, para kahit papano hindi po ako mabasa sa ulan po. Ayun po. Mababasa po kami sa ulan po, mga ka-idol, at mabasa yung cellphone po namin.
Ano ba? Dito sa lugar na kaya makalakad sa laban.
Sobrang lakas nga po ng ulan ngayon, mga ka-idol. Kung napansin niyo po, talagang buhos po talaga yung ulan po at talagang mababasa po yung mga cellphone po namin.
Okay lang kayo?
Okay lang, okay lang.
Ayan po, nahirapan talaga.
Ayoko, ayoko.
Sige, sige. Sige, sige ka lang.
Ayoko, ayoko.
Ano, baka masira.
Nga po, mga ka-idol, sobrang lakas nga po ng ulan po, mga ka-idol. Pero kailangan po namin na lumusob po kahit malakas po yung ulan, mga ka-idol, dahil gusto po namin mai-rescue na po yung mga bata po dahil talagang kawawa na po siya sa mga kamay ni Bogard po.
Palikuran ninyo ha. Mabuti kayo sa palikuran nyo, baka ano to.
Oo nga.
Ingat po sa mga kaibigan. Hindi natin napansin yung mga kalaban.
So ngayon nga, mga ka-idol, kahit malakas po yung ulan, tuloy pa rin po ang pag-rescue po namin sa mga bata, mga ka-idol, dahil nabalitaan po namin na yung isang bata po pala na pinatay doon nakaraan, hindi pala yun yung anak ng magsasaka. So ngayon, mga ka-idol, Mag-ingat-ingat po yung sa may mga anak po dyan. Bantayan pong maigi po yung mga anak ninyo, mga ka-idol. Dahil meron pong mga tao na walang magawa sa buhay at gusto lang po na manghamak po ng ibang pamilya po. So sana po, mga ka-idol, maging alerto po tayo sa lahat po na may mga anak po. Huwag po nating ilayo yung mga mata natin sa mga anak natin kahit gaano man natin kabisi po, mga ka-idol. Sana manatili tayo na nakatingin sa kanila po dahil meron mga tao na wala pong magawa sa buhay nila at gusto lang pong mantrip. So, mga ka-idol, sana po sa may mga anak po, ingatan maigi ang mga bata. Bantayan, huwag ilayo sa ating mga mata po yung mga anak. Kailangan po maging wise po tayo, hindi lang po sa lahat ng bagay po, sa ibang bagay, kundi para sa pamilya natin po. Dahil, mga ka-idol, ang anak natin yung magbibigay sa atin ng lakas sa atin time na mapapagod tayo. May mga tao! May mga tao, may mga tao! Parang may mga tao. Mga ka-idol, Commander Bugard is nandito sa area na to. So, sakto ang binigay sa atin, kuya. Nandito nga sila. Sakto, sakto. So ngayon, mga ka-idol, tama po yung binigay po sa aming informant po, mga ka-idol, na nandito po si Bugard matatagpuan ngayon. Oh, ang bata! Oh, kuya! Ano, nandyan nga. Nandyan nga, nandyan.
Tinapon, tol.
Dito na pala. Nandyan nga, buhay ang dalawang bata. Buhay, buhay. Buhay ang dalawang bata.
Buhay pa pala. Bakit sino pala yung bata?
Kailangan ng mga followers.
Dali, dali. Tara, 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 tara. Ayun sila kaya. Tara, tara. Ano mga kaidol, kahit sobrang lakas po ang ulan mga kaidol, ituloy pa rin po yung pag-explore po namin mga kaidol dahil gusto po namin na ma-rescue na po kagad yung mga bata po mga kaidol. Sobrang lakas ng ulan kuya.
Hindi natin makita yung kalaban, di ba?
Hindi masyado natin maano.
Ay, tara, tara.
Tara.
Tara. Ayun, mga kaidol, kailangan lang pa rin po namin na magkuha po ng pandong po para hindi po mabasa yung cellphone namin po, mga kaidol, dahil mabilis lang po itong masira yung mga ganitong klaseng cellphone pag nababasa po sa ulan, mga kaidol. Sobrang lakas nga po ng ulan at nahirapan kami mag ano dito.
Ano yung lakas sa ulan?
Mga kaidol, kailangan po namin. Umiiyak po yung mga bata. Kuya, yung mga bata, kuya.
Parang bata yan.
Tara, tara. Mga po, at medyo nahirapan kami mag-explore ngayon dahil sobrang lakas po ng ulan at
Yung ng bata, yung bata ng tanda.
hmm,
Yung sa bata.
grabe, kawawa talaga.
Bayan.
Sabi ni Bugard na
Wala talaga to si Bugard na to. Walang magawa talaga to sa buhay. Iasa pa sa mga bata yung pagkain nila. Mga ka-idol, kung nakikita niyo po mga ka-idol ah. Kasi pag-iyakan po yung mga bata mga ka-idol.